Iba't ibang klaseng gagamba nga mga tropa ang nahuli natin dito ngayong araw at sobrang lalaki. Tapos sinabayan pa nga dito mga tropa ng baha dahil sa flood control na kinurakot. So yun nga mga tropa, ngayong araw nga manggagagamba ulit tayo at kasama ko nga yung utol ko dyan mga tropa at saka yung pamangking ko dyan. Dahil puno na yung pasok natin mga tropa ng isang linggo, eh wala tayong extra income mga kakosa, kaya tuwing gabi mga tropa nagbablog tayo kahit papano may kikitain tayo. Tinawag nga lang namin dyan mga tropa si Tino na nasa bilyaran at sasama daw sa atin. At apat na nga kami dito mga tropang manggagagamba. At dito nga lang din pala tayo mga tropa manggagagamba sa Paradise. Yung mga tropa nga natin nadaan dyan, no, galing sa bola. Sabi nga nila mga tropa, sasama daw sila pamaya-maya. Tapos ayun nga yung tropa natin isa si Ibo. Kaya dadaanan na lang natin siya sa kanila mga tropa. Magtitingin-tingin muna kami dito sa Paradise. Paradise kasi mga tropa, kung tawagin sa amin to, Riverside kasi to mga kakosa, sa gilid ng ilog. Kaya naghanap-hanap nga lang kami dito mga tropa, baka may mga gagamba dito. Kaso wala na nga din pala dyan mga tropa. Mukha kasing nasuyod na mga kakosa ng mga bata eh sa gilid lang kasi to mga tropa ng daan. Eh medyo uso na din kasi dito mga kakosa yung gagamba, kaya marami na ding nanggagagamba dito eh. Kaya dediretso na lang kami dito mga kakosa sa pabahay at pupuntahan natin yung mga tropa natin dahil may alam daw siyang spa. At ayun nga mga tropa, nakapunta na nga kami din sa pabahay at nakita na natin yung tropa natin na yan, no, si Tropang Ibo. At dito na nga tayo maghahanap mga kakosa sa gawin nila ng gagamba. Tapos nakita nga din natin din sila Pungay, sobrang popongi.
Pulahan na oh.
Pulahan nga, tangina lang. Tapos ayun nga mga tropa, pumunta na nga kami sa sinasabing spot ng tropa natin dito mga kakosa. Kaso sobrang dilim dito, kaya nakakatakot yung daan. Sana mga tropa walang sigbin dito. Tapos pumasok nga lang kami din sa lagusan na papuntang Encantadia dito.
Wala bang tao din ibo?
Kilala naman ni Ibo tao dyan. Tapos nagtingin-tingin nga lang din kami dito mga tropa, kaso nabasyo nga din tayo dito dahil wala din naman dining gagamba, panay tae. Kaya tamang lakad lang kami din eh, napagod na nga kami kalalakad mga tropa, wala pa din tayong nahuhuli. Di ko nga alam mga tropa kung pagpapatuloy ko pa to mga kakosa, panay kapaguran na lang ginagawa namin ng mga part na to eh. Panay prutas at gulay lang ang nakikita namin, wala kaming makitang gagamba dito. Tapos sa wakas mga tropa, nakakita na nga tayong gagamba dito, kaso tarantula, aray ko. Kaya ayun mga tropa, inapakan na nga lang ni tropang Ibo dito para kasing bangka mga kakosa yung paa niya. Kaya taman labas na ulit kami din eh mga kakosa at hahanap kami ng ibang spot dahil wala nga dito. At ayun nga mga tropa, sa hinahaba-haba nga ng paglalakad namin dito, nakakita na nga kaming gagamba dito, kaso may sungay na naman sa likod. Ano kayang gagamba to mga tropa? I-comment nyo nga kung ano tawag sa inyo pag yung Yung malaking gagamba tapos may sungay sa likod. Sa amin kasi gagambang tungko mga tropa ang tawag dyan.
Pero
Pero kung naipanlaban to mga kakosa, sobrang laki. Sa inyo ba mga tropa naipanlaban pag ganitong gagamba? Sa amin kasi mga tropa pinipitik lang yan at pinapatay. Pero tayo mga tropa dahil wala tayong huli kaya huhulihin na lang natin yan, hindi na natin papatayin yan. Kaya hinuli na nga ng pamangking ko dito para kahit papano may huli tayo, baka matapang pa. Tapos ayun nga mga tropa, pamaya-maya nga nakarating pa nga tayo sa mga palpak na flood control dito mga kakosa dahil sobrang lalim na dito ng baha.
malak
Malakas din kasi mga tropa yung mga ulan dito sa amin mga kakosa kaya bumabaha din.
iba
Iba kasi mga kakosa yung flood control ng Pilipinas eh gawa kasi sa sasakyan mga tropa kaya hindi tayo umuunlad. Pero sana naman mga tropa ngayong panahon na to may mabago na. Dahil pa, puro paulit-ulit na lang mga tropa ang nangyayari. Napakadaming budget ng Pilipinas pero walang napupuntahan.
kaya
Kaya pati mga lugar mga tropa binabaha, tayo mga Pilipino yung mga nagiging kawawa eh. At fast forward nga mga tropa, umalis na nga kami doon at dito na lang kami mga kakosa sa likod ng pabahay naghanap sa papayahan. Dahil wala din doon mga tropa, nagpapagod lang kami.
dahil
Wait lang, wait lang, wait lang. Laki ba?
Totoo, ayan. Laki.
<laughs> Ang laki. Oo, ano. Huwag mong tanlawan muna, huwag mong tanlawan, Terdy.
Italaan. Kamu din ang ganda ng likod.
Tapos ayun nga mga tropa, nakakita na nga tayo dito ng malaking gagamba mga kakosa. Tapos napakaganda pa, papakita ko sa inyo kung ano itsura.
Oh, ayun oh, ganda.
Ganda ng likod.
Kay Terdy,
No pala mga tropa ang tawag sa inyo pag ganitong gagamba, yung may tala sa likod. Sa amin kasi mga tropa, talaan ang tawag dyan. At ayun nga mga tropa, hinuli na nga ng pamangkin ko dito at nilagay na natin sa karang dito. Mukhang maganda nga mga tropa yung spot na to dahil unang tingin pa lang natin, marami na tayo nahuli. Hindi yan mga tropa yung nahuli natin dahil si Junels yan.
kap
Kapatid nga pala yan mga tropa na C E O ng Grind Slowly. Shoutout nga pala sa Grind Slowly.
check
Check out na kayo mga boss, tas sobrang daming ang papaya din dito mga tropa yo. And shoutout nga din pala dito mga tropa, kalabe yo, sumama na din sa atin mga tropa. Unti-unti na tayong dumadami.
kan
Kanina mga tropa, tatlo lang kami, tas ngayon dumadami na kami.
tap
Tapos dito nga mga tropa, nakakita nga ulit tayo dito sa taas oh. Kaso medyo maliit kaya hindi na natin kinuha, papalakihin muna natin mga tropa. Tas dito nakakita na naman si Tropang Tino dito.
tayo.
Talagang magaling hahanap mga kakosay eh. Ayan nga pala mga tropa yung nakita natin no, pulahan nga pala mga tropa, sobrang ganda. Kaya kinuha na ni Tropang Ibo. At ilalagay na natin yan sa karang mga kakosa dahil maghahamon nga tayong sapot dito at isasapot nga natin yung mga nahuli natin na yan. Tapos dito nga mga tropa, nakakita nga ulit tayo dito, gagambang melon nga Nga pala tawag sa amin dyan mga tropa, hindi nga pala kinukuha yan, pinipitik nga lang pala yan. Sa inyo ba mga tropa yung mga ganyang gagamba, kinukuha ba sa inyo? Sa amin kasi mga tropa, hindi.
Ay, laki. Oh, kara. Oh, ka.
Tapos ayun nga mga tropa, nakakita nga ulit tayo dito kaso hindi din kinukuha dahil melon lang din yan mga tropa. Kung ano-ano na nga nakikita natin dito mga tropa, pati ipis meron dito eh.
Video, video, video. Abay, oo, pwede yung thirty. Wait lang, boy. Igagan, igaan natin quality.
Tapos ayun nga mga tropa, nakahuli na naman tayo dito yo. Sobrang ganda din talaga ng quality mga kakosa. Kaya hinuli na natin dito yan mga tropa, yung nagbe-blurred pa yung camera eh. Tapos pinakita nga din ni tropang Ibo dito yung mga manok niyang pantinola mga kakosa, medyo lumalaki na. Sakto maraming papaya dito kaya mamaya ititinola natin yung isa dyan mga kakosa, pang sopas talaga yung kulay eh. Tapos meron nga din siya ditong kalapate mga tropa, kaso mga netoy. At naghugas na nga lang kami dito mga kakosa sa bahay nila tropang Ibo dito. Dahil mukhang wala na tayo din nahulit, nakakapagod na din mga kakosa. Baka sa susunod na lang ulit tayo manghuli ng mas madami. Tapos pamaya-maya nga lumabas na nga yung mga tropa natin dito, yung C E O ng Grind Slowly. Jingji pa sila mga tropa maghanap ng gagambe. Kaso wala na talaga tayong mahuhulihan dito mga tropa, kailangan na natin lumayo. Kaya iba na lang mga tropa yung pinagkukuha nila dito, iba na lang yung huhulihin natin dito. At ayun nga mga tropa, hinuli nga ng pamangkin ko dito yung pulahan na gagamba.
Yeah, sila Ibo. Bigay mo kay thirty, di ko kakainin yan. Nakit ng bata.
Ah.
Puti mo. Ano mo na?
Uy, sama vlog ng akin ah. Mga manok kaya.
Hindi, oh. Ano? Gagamba. Uy.
Minsan mga tropa, nakakamiss din mga kakosa yung mga ginagawa namin na to. Dati kasi mga tropa, nung mga bata kami, ganyang kagaguhan yung mga pinagagagawa namin. Kaso mga tropa, habang tumatanda ka, nawawala na yung mga ganitong pangyayari.
Dahil
Dahil mga tropa, hindi na tayo nakapokus sa laro lang, di tulad ng mga bata tayo, andito na tayo mga tropa sa grinding stage. Nasa reality na tayo mga tropa na kailangan nating magsumikap mga kakosa nang may marating tayo at may mapatunayan tayo tsaka makatulong tayo sa mga magulang natin.
Kumuha ng buo. <laughs> Ay, bubuti yan, bubuti. Putang ina ka, tanga ka, gago ka. Kaya kunyari uwi na kayo, papaalam kay boy.
Bye-bye. Eh, ka muna.
Eh, si Job sumasama doon. <laughs> Yung, Hindi mo yan.
Tapos ayun nga mga tropa, uuwi na nga sila at uuwi na nga din tayo dito dahil wala na nga din tayong mahuli. Sa susunod na lang mga tropa, huhuli tayong mas madami.
Eh.
At habang pauwi nga kami dito mga tropa, nakakita pa nga tayo ng isang gagamba dito. Hindi ko nga alam kung ano yung tawag dyan kaya hindi na namin kinuha, malaki pa naman.
Mukhang
Mukhang gutom na gutom na din kasi siya mga tropa, namamayat na eh. Tapos si Tropang Tino nga dito mga tropa, nagpaalam na din at uuwi na nga din tayo. Pagsasapot-saputin nga na pala natin mga tropa yung mga nahuli natin.
at
At ayan nga mga tropa, yung una nating nahuli, yung sa unang vlog natin mga kakosa.
at
Ilalaban lang natin yan mga tropa sa mga nahuli natin ngayon.
nila
Laban nga lang din namin dito mga tropa yung tungko, kaso ayaw din lumaban.
kaya
Kaya papakita ko na lang sa inyo mga tropa yung mga nahuli natin dito ngayong gabi. Yan nga pala, may pulahan, tas may tigre, tas may talaan pa nga tayo nahuli dyan, no?
yan
Sobrang ganda.
tin
Tinry nga namin mga tropang pagsapot-saputin, kaso ayaw talaga mga tropa maglaban eh. Kaya kung malapit kayo dito sa amin mga tropa, mak sa amin na lang kayo makipaglaban.
kan
Dapat mga kakosa, yung kamatch lang din. At ayun nga mga tropa, dito na nga natatapos yung vlog natin mga kakosa.
at.
Salamat nga pala sa panonood. Syempre, bago yan, ika muna, bye-bye, rar.